Hi guys, good morning. Today is February 14, 2025. Happy Valentine's sa lahat. <laughs> So, pupuntahan tayong bagong tambayan. Diyan lang sa may Salawag. Sa siyang romantic place. So, dadalhin ko kayo dun. Since tamang-tama yung date ngayong araw. Let's go! Dito lang pala to guys sa may Salawag, Dasmarinas, Cavite. Malapit lang from our place. Ay, medyo nagtitrending kasi romantic yung place. Tsaka yung vibes, nakaka-relax. And masasarap yung mga foods yun. Number one factor dun. Hindi siya ganun kamahal. So, samahan nyo kami. Kasama ko pala ngayon si Mrs. Celebrate tayo ng Valentine's. Eee! <laughs> No, dito tayo daan sa Area 1. Pag tumatanda na talaga, ang hanap lang natin eh yung peace of mind. And maghanap lang tayo ng nakaka-relax na lugar na may magandang view para sariwain yung kabataan natin. Eh, yun na lang ang mga bagay na nagpapa-enjoy sa atin ngayon. Hindi katulad ng dati eh. Laro-laro lang, mga video games, computer games. Ngayon, iba nang hanap natin, iba nang trip natin. Gusto na natin enjoy yung nature. Kasama yung partner natin, mag-travel. Kasi ang mundo ngayon parang napaka-toxic na eh. So kailangan natin ng relaxation sa katawan. Medyo probinsya yung dating, ang daming mga puno. Naubos yung puno natin dito sa ano. Naubos na yung mga gantong lugar natin dito sa Pilipinas. Mostly mga buildings na, matataas na buildings. Kaya kita mo yung ano dito. Oy shit, ba't nakalbo to? Kinalbo. Kinalbo. Kinalbo yung puno. Sayang naman. Lamig pa naman dito. Kinalbo yung puno.
Ano to? Oh, ganda nun. So malapit-lapit na tayo guys, di naman kalayuan yung lugar. Hindi rin ideal lumayo ngayon kasi traffic. Valentine's Day. Isa na rin sa most traffic day yung Valentine's Day. Dati na nagko-commute pa ako, walang masakyan eh. Hirap sumakay. So lapit na tayo guys. Makalagpas lang niyang gasoline station. Doon na yung restaurant ng aking sinasabi. Pangalawang kanto guys, pangalawang kanto, sorry. Hindi dyan sa subdivision. Dito, sa may Sania na signboard. Oh, traffic. Oh, andito na tayo. Kasi sabi ko sa inyo magandang lugar, romantic place. Valentine vibes. Pina-expect nila na nadagsan ng tao ngayong Valentine's Day. Welcome to Tinatangi Cafe guys.
Eh. Bumaba ka muna. So ito guys yung menu nila. Check mo guys ano. Sige. Bakit ba tinatangi? Tinatangi. Bango. Ay, may tree house oh. Pwede rin kayo dyan sa taas. Ah, sige, thank you. Akyat tayo ng second floor. Ito yung magandang view. Ito yung magandang spot. Kaya maaga kami. Wala pa masyadong customer. Yeah, spacious yung lugar. Maluwag yung parking guys. Kasya yung kotse, motor.
Ito yung bar area nila.
What? <laughs> Ang dami niya na. Yung pagkain namin ni Mrs. Ito sa akin burger. Yung sa kanyang dalawa, yung pasta tsaka yung buffalo.
Kaya hati tayo.
<laughs>
Hati tayo sa chicken. Ayan na tayo, guys.
Kain na tayo. Ayun, so guys, dito ko na rin tapusin yung ating video. Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw. Sana na-enjoy nyo yung pagpunta natin. Sana na-enjoy nyo yung pagpunta natin doon sa Tinatangi Cafe. So kung may time kayo, visit nyo na yung lugar. Isa siyang napaka-romantic place and napaka-relaxing at the same time. Masarap yung food, mura yung food. Worth it naman ang ibabayad. Ayan. So, and then friendly yung mga staff nila. <clears throat> Tulungan nila kayo mag-picture. Yan. So, visit na guys. Kung nagustuhan niyo yung ating video, makikihit na lang yung like button. And kung hindi ka pa nakasubscribe, makiklik na rin yung subscribe button. And click yung notification bell para updated ka sa mga gala natin. So maraming maraming salamat guys sa panonood. Until next time, see you on the road. VNZ out.